Ay, laking isda. Ay, tumama pare.
Uy, larga mo! Larga mo, larga mo! Sige, sige, larga mo, huwag mo pigilin.
Uy, ay, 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 ay. Ano ba yun?
Toban yan!
Na? Uy, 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 uy.
Persen!
Ah, ah, ah.
Huwag mo presin!
Op, op.
Ay, ayoko.
Ay, ah, ah, oh, oh. Laki nito. Uy. Na? Oh.
Punasan mo.
Laki. Wow. My God. Ay. Laki oh.
Solve ka na naman.
Good day mga kabisayang Kap. Panibagong share na naman po dito sa ating YouTube channel. Kahit madalang ating upload, eh nandyan pa rin kayo para sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Shoutout ko nga pala ang ating solid viewers, silent viewers. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ito guys, sa pagkakataon na ito ay tayo makikihiram ng bangka. Kung sino po may-ari nito ay kami po ay makahiram muna. At nais ko lang pong ipa-shoutout si Bisayang Peach. Ayan, ah, laging nanonood sa ating YouTube channel. Thank you po sa inyong suporta. Ah, madalas po, ah, bokya kami rito. Lalong-lalo na si Lonsky. Ayan o, laging nakahiga o inayayakap yung kanyang airgun. At yan po ang ating target spot, yung akasya na yun, yung sa gitna. Guys, si Ayayay muna ang aakyat. <laughs> Tingnan natin kung anong pormahan ito. Sige. Kunin ko lang tong bisan ko. Ay, nawala yung isa kong ano ah. Guantes. Ba, aba? Magaling ka Ayayay ah. Magaling oh. Spider-Man.
Alaki!
Eh, ay, laki. Laki.
<laughs>
Yun ang gusto kong makita dyan.
Yan ang gusto ko ah. <laughs>
Yan.
Parang maganda talaga, oh.
Oo. Kahit dalawa lang yan.
<laughs>
Na, oo, sulit na yung pagpunta rito.
Yay.
Kahit dalawa lang.
O, yung parol mo, baka iwanan mo.
Guys, pasensya na, wala tayong damit.
<laughs> Ayan na.
Hubad mo na eh.
Hmm.
Basa eh. Yan oh. Ay. Kailangan natin support.
Hindi, da, ano, ganda tayo, tama.
Na? Ah, makakuha naman oh.
Gitna.
Laki oh.
Gitna.
Lapla. Ayun si paring Isko oh. Nakadali na ng isa. Tsaka si Ayay, magkatabi sila. Ay, pakita ko po yung spot natin. Yo, napakaganda. Napakaluwalas oh. Yun, kaso may water lily sa baba. Ayos lang yan para yung isda eh labas-masok lang dyan sa water lily na yan. Balak ko nga alisin kanina kaso wag na. Para meron silang tirahan dyan. Ayun. Bira tayo. Humangin lang ng konti ah. Nakatatlo na tayo guys. Ito oh.
Ay, to, to, ayan to.
Hindi ko lang nakuha na ng mga video.
Lalim. To.
Ah, nagtitipid tayo ng ano, ng memory. Pa full memory na po. Shout out kay Fish Ganerong Madiskarte. Ah, ito na po yung kanyang polarize.
To, pero mga ubar to. Laki na to ay.
Ayun oh, Shimano. Yun, ah, may nagpapa-shout out din kay ay, paring Isko.
Ayun, ayun. Ayun, patay.
Eh, tumira oh.
Patay.
Ay, shout out kay Pikong Pix.
Ano yun, nadali, nadali.
Pikong Pix. Ay, nagpapa-shout out kay uh, Troy Hook.
Ay, ay, ang dami dito. <laughs>
Nadali ba pare?
Ay, nakumatos eh.
Ay, si Ayayay, yung spotter natin nasa taas.
Ayun, dami dito.
Tagaturo lang po yan.
Karami.
Okay nga oh. Layo naman. Malayo masyado. Kailangan ko na ng hangin.
Pakita ko.
Layo, hindi tayo tumama.
Naka-espa. Ay, nabukas na to to.
Ay, natataranta si Ayayay doon oh. Yung ating spotter.
Ha?
Ano, kaya? Yun, bumira si Ayayay.
Yun.
Ano?
Taranta.
Nataranta? Nataranta lang.
May maitim.
Merong malaki. Umalis lang eh. Paaninag ka lang ng konti.
Yan na, bulig.
Ay, tuman. Tuman yun eh.
Laking bulig.
Meron tilapia eh. Ewan ko kung tumama yun. Ano yun? Supot yung putok mo na. Ay, meron. Tumama oh.
Laki ng bulig na yun, di ah.
Oh.
Na, tumama.
Oh, tumama ako. Tilapia. Yo.
Hindi naman tumama yung bulig yun eh.
Yun. Tumama rin. Tumama na naman.
Meron tuman eh. Naglalaro lang siya. Iyo, lapad pala. Huhu. Hihi, enjoy. Enjoy tayo sa spot na ito guys. Yan oh. Yan, lapad nito. Wow.
Oo, malapad sa amin.
Op. Teka, tanggal lang tayo ng bala saglit. Nagtitipid tayo ng memory eh, full, full storage eh. Right. Ta tayo. Hihi. Mga big big tilapia.
Tingin-tingin ka sa likod mo, de.
Sabit natin din eh. Parang tumambling yun ah.
Pinakurot lang ako ng isa, wala na.
Na? Tumama kaya? Ay, tumama. Ay, meron pa lumutang isa. Laki nito oh.
Ay, laki ng isa.
Ah.
Eh, balag mo pa kape ko dyan.
Right.
Ito, yun o. Utang na naman. Mamay sa akin, kaso na.
Ang cooler natin guys sa baba. Ay. Di yata nakikita.
Ano mag-ispat dito kami dito?
Natakpan ng sangay. Oy, dumali na naman. Huhu, mga plapla.
Malapad yung natin to kaso.
Mga plapla, sumabit yung bala ko ah. Hmm. Yaw no. Ah. Muna tayo. Wala pala tayong C O two. Ah, may kihiram muna tayo kay kay Troy Hook ng ano, ng hangin. Ito, P C P. P C P muna tayo.
Sakto ko may ka, may kabaril may na.
Yeah. Karga tayo ng one five. Opya. Yun, pwede na yun.
Kasi mo nilagay yung ano?
Alright. Ayun oh, uminit. Ah.
Dati lumalamig pare.
Oo, dati lumalamig sa C O two, ngayon umiinit naman sa ano.
Katuro.
Ayun oh. Spotter natin si Ayayay.
Ayun yung huli ni parang Isko, linalapitan pa ng isang tilapia. Hayaan mo nang nakaganyan pare. Linapitan eh. Sana? Lulutang yan. Nagpalitaw na kanina eh.
Mamaw.
Kalasawin mo kaya pare. Yan, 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 yan. Ay, may bubula sa ilalim oh. Ano kaya yan? Baka kainin pa ng toman yan. Laki nun, nagpakita pa. Siguro pinagtatakahan niya yung kasama niya nag ano. Bumabali-baliktad eh. Wala na no. Sayang.
Ay!
Na?
Ito may tinamaan.
Oh, tumama.
Ito lang.
Sakto lang. Op.
Mahulog yan.
Op, op, op.
Lang, wala lang eh.
Ah.
Oo, patunay, patunay.
Ay. Malaki ito.
Patunay, patunay.
Uh. Yun. Eh, pasensya na guys, marumi ang ating paa. Galing tayo sa putik eh.
Ako, nawawala kami ng gutom pag nakahuli. Patunay, patunay.
Lapad dito. Oh.
No, pataas mo nga, taas mo nga.
Ay, daplis lang.
Taas mo.
Laki.
Yun o. Eh, tingin, patingin.
Oh. Ah.
Ay, tinamaan.
Laki nito. Eh.
Ano to? Secret spot. Ano? Secret spot yan.
Yan.
Na.
Enjoy talaga rito sa spot na ito. Dalawa oh. Naglaro-laro sila. Kanina pa yan eh.
Tira na tira yun ah.
Tira ng tira. Nabatok to. Ayun oh. Ah, lapad dito guys. Lapad dito. Op. Mm. Masabit sa water lily ah. Doon. Mga plapla. Eh. <laughs> Uh, lapad. Lapad oh. Na, na headshot. Grabe laki ng bunganga oh.
Si paring Boss D.
Yawn.
Oh, si Jason Garcia. At lalo na po kay
Yan oh. Ah, tropang bukya. Dalawa, naglalaro. Eh, si Ayayay, nakadali na naman oh.
Ay, sa wakas.
Nakadali si Ayayay. Pero marami na tayong huli, ayun oh. Yan. Tsaka meron pa ro sa cooler. Abangan natin yung dalawa rito sa mababa na ito.
Ay,
Aninag lang talaga. Sayang yun ah. Dalawa yung kulay pula, pulahan. Paaninag ka uli. Naglalaro-laro lang sila eh.
ba yan?
Ewan ko ano yun. Pero parang tumama eh.
Yata. Na? Mama.
Hindi.
Na?
Hindi. Laki nun. Ewan ko anong isda yun. Parang toman eh.
Nanay nga mo. Hmm. Silver yan, oh.
Tumama na yun ah.
Eh.
Tumama oh.
Silver Meron ka lang, ha?
Woohoo.
Silver yan.
Na?
Silver yan.
Ay, la, ay, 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 ay. Lakas ah.
Lakas talaga yung silver na yan.
Lakas ayun. Yun, pumunta siya ron oh. Ah, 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 ah.
Ay, doblehan natin kaya.
Na?
Tantang, matatanggal na yata.
Patay.
Doble mo.
Ano kaya yun?
Silver.
Silver ba yun?
Oh, laki. Ayun o to.
Lumayo eh. Ayun oh.
Ah, doblehan natin. Oh, doble mo to. Kita mo ba?
Teka.
Ko kaya doon
Eh, tumama rin.
Ano? Di makakatatang.
Silver kaya yan o baka Pegasus yan?
Silver yan.
Na?
Nadoblehan natin to.
Hala.
Kita mo dyan.
Pakita ko dito.
Hindi na kaya. Oh. Yan.
Ano sila pare?
Na? Silver. Oo. Kala ko Pegasus.
Akala ko naman, ano yan, mga
Kala ko Krem Dory.
Tumama.
sakto lang, mga isa siguro, no?
Oo.
Tingnan nga natin.
Ya. Meron pa kayang ano to, storage.
Hmm. Kita nang hindi na, ano.
Ano din naman ay eh?
Ah.
Nakadali si sa
<gasps>
Dalawang kilong bangus.
Dalawang kilo. Oh. Yon.
For today's video, welcome to my page.
Ya. Whew.
Pare. Laki.
Yan oh. <laughs>
Lakas no.
Oh, lakas.
Late lang pala.
Linayo niya yung braided eh.
Naman.
Ewan ko pare.
Laki.
Hindi, laki nun. Laking isda. Ay!
Larga mo.
Tumama pare.
Larga mo, larga mo.
Uy, ay, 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 ay.
Ready, larga mo.
Ano ba yun?
Toman yan.
Na? Uy, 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 uy. Ah, ah, ah. Op, op. Na? Naku, ay pumunta ron eh. Oh, laki nito.
Pangarap yan eh.
Ha?
Pangarap yan.
Ay, sumiksik na ron, oh. Parang naulo eh.
Oo nga, ulo.
Na? Ay, ah, ah, oh, oh. Laki nito. Uy. Na? Nadali. Teka. Full memory na yung ano ko ah. Oh. Laking karpa guys oh. Nasa baba oh.
Tara, dodoblin ko pa lang.
<laughs> Ang taba.
Pababa ako.
Kasi hindi naman yata tumama yung sa'yo eh.
Hindi, mayroon yan oh.
Na? Lance. Magano kaya kaya Lance? Baba ka na.
Kalang.
Isa pa.
Sige. Dala mo sa bangka.
Sige.
Sige.
Oh.
Sige, dala mo dyan, oh.
Sige, sige. Ah, ay, laki ng karpa. Ay, laki. Grabe. <laughs> Laki ng karpa. Natsambahan pa. Papauwi na lang kami. No? Mamaya sa baba. Oh.
Punasan mo.
Laki. Wow. My God. Ay, laki oh.
Solve ka na naman.
Sa Huh, solve. Laki dito.
Winner ka ngayon ah.
Eh.
Winner.
Solve ka na naman.
Kaya putulin natin yung mga bala.
Mamaw.
<laughs> Dami oh.
<laughs> Karpa.
Full storage na.
Ayan.
Hanggang dito na lang po.